Masabaw at madaling lutuin. Mukhang tinola po o kaya sinampalukan pero hindi po ha. Pinapula ko lang po ng konti at galing sa refrigerator eh, malamig. Eto, binuhay muna natin ha. Tanggalin na natin. Ganyan. Kung hindi po lechon manok ang gagamitin nyo at talagang sariwang manok, eh, iprito nyo hanggang sa maluto. Ganire. Gagamitin ko po yung katitik na mantika ito, ha, galing sa pinagprituhan ng manok. Gisa na po na tayo ng bawang pag mainit na yung mantika. Sibuyas, maraming luya, at saka kamatis. Sabay-sabay na. Lagyan ko po ng gabi para mas mura-mura ng konti. Mas mura po yata ang gabi sa atin kaysa sa patatas. Ano po ba? Magkano ba kilo ng gabi? Hmm. O ngayon, pagkatapos po ng tatlong minuto, luto na itong ating mga rekado dito. Po ng pampapula at swerte po, para mapula naman ng konti at hindi maputla yung lulutuin natin. Konting paminta. Patisan nyo na. O, dalawang kutsarang patis. Apat na tasa ng tubig. Pampalasa. Chicken cube po. Isa lang. Kung ayaw nyo eh, okay lang. Takpan po natin at hayaan natin kumulo at maluto lalo yung gabi. O ayan po, kumukulo na. Murang gulay ang ilalagay ko, pechay na naman. Basta importante, malinis. Sariwa ang pechay nyo at hindi mabuhangin. Isa ring mura-mura at nahihingi. Malunggay. Hanggat may malunggay pa po akong nabili, inuutik-utik ko eh. Ilalagay ko sa ulam. Igi yung masustansya ang ulam natin. Pag mainit, masabaw, kahit anong gulay ilagay nyo, di po ba napapagkasya? Takpan po natin sandali. O ngayon, pagkatapos ng mga tatlumpung segundo, luto-luto na yung tangkay ng pechay, tsaka natin ilagay itong ating manok. O may isang ulam pa po, kasunod nito. Yan, ilubog-lubog lang natin ng konti. Ang ulam! Sinampalukang manok, everybody! Pero kung nangangasim po talaga kayo, eh di syempre magsinampalukang manok tayo. Painit tayo ng mantika. Lagay tayo ng maraming bawang. Isama na natin ang ating kamatis at sibuyas. Munti ko nang malimutan ng luya. O, halo. Pagluto na ang uh, aromatics nyo, ilagay nyo na yung manok. Ay, may natira po akong ano, lechon manok dito. Isasama ko na rin. Sayang, ano? Patisan nyo na rin. Paminta. Pag uh, half cook na yung manok, ilagay nyo na po yung inyong uh, sampalok juice. Yung pinagpakuluan ng sampalok. four cups ito eh, pero hindi ko ilalagay lahat. Siguro three cups lang. Lagyan natin ng sampalok para alam yung sinampalukan yun. <laughs> O, takpan. O, tignan natin kung luto na yung manok. Okay, luto na. Ilagay na po natin yung ating siling panigang. Bago ko po uh, patayin yung apoy, lagay na natin yung ating dapat malunggay, pero walang malunggay. So, spinach na lang. In. Pagkatapos, i-press nyo ng konti. Patayin nyo na. Takpan. Eh kung nangangasim po talaga kayo eh, de ito po ang sinampalukang manok. Parang parehong-pareho din naman po ang proseso sa pagluluto. O, dalawang klase yan ha. Kahit pa wardi-wardi eh, basta ang mahalaga eh, mainit, maraming sabaw at malasa. Ayos? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.